Natatandaan mo ba kung saan ka nakatira? Yung address saan ka nakatira?
Sa Salay.
Salay?
On.
Kamusta yung pakiramdam mo bagong ligo?
Okay lang po. Okay lang po.
So, kaya mo na siyang alagaan kung sakasakali. Ikaw mag-aalaga kay Ate Tintin. Kaya mo na bang alagaan si Ate Tintin?
Opo, gusto ko rin makatulong dahil naranasan ko rin na alagaan din ako ng Team Daddy Frankie.
Hindi, hindi po.
Balikan natin.
Sa akin po ito, sa akin.
Titingnan natin ito sa ilalim, di pa natin nakikita. Baka mamaya may pumutok. Oh, oh. Ate Tintin, baka mamaya may pumutok. Tingnan natin.
Yon, magandang magandang umaga po mga kababayan, mga mga followers natin at mga viewers natin dyan ni Daddy Frankie at Daddy Frankie Official sa Facebook page. Kamusta po kayo mula Luzon, Visayas at Mindanao? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. At kasama ko rito si Kuya J C Official.
Yon!
Teka lang, tatanong kita bakit ka may dalang. Para saan yan?
Ito, papakain natin siya, no? Yung bagong rescue natin.
Hmm, sino? Eh,
Si Ate Tintin, yung rescue natin kahapon, papakainin natin ngayon.
ayun. Oh, syempre.
After magpakain, siyempre, papaliguan nga ni Yaya kasi siyempre, babae yon.
Mm-hmm. Sino papaligo? Ikaw?
Si Yaya, yung babae din, dapat na magpaligo niyan.
Ay, si Yaya.
So, no,
Mamaya na. Kamustahin mo natin yung mga viewers natin dyan.
mamaya na. Ay!
<clears throat> Oh, yung mga viewers natin, ha. Ah, kinukumusta namin kayo dyan. Sana ma nasa mabuti kayong kalagayan. Ah, kami muna ang mag-host ni Kuya J C. Siyempre, kasama niyo si Kuya Rizky.
Yes.
Ah, sa likod ng camera, si Sam Motovlog at si Christian.
Christian.
Ayan. Kamusta po kayo dyan? Si Daddy Frankie po ay na may inaasikaso pa. So mapapanood niyo po siya sa mga susunod na upload dito sa aming iba vlog ngayon. So J C, ikaw naman, kamusta mo?
Yes. Ay, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na kayo? At kami muna ngayon naghahalili kay Daddy Frankie. Siyempre may problema pa siya ngayon. After noon, babalik na siya at maging okay sana. So mga kababayan, tuloy-tuloy tayo sa video.
Tuloy-tuloy.
Pakainin na natin si Ate Tintin.
Ate Tintin. Okay, let's go!
<clears throat> Si Tintin!
Tin, good morning!
Good morning! Kumusta?
Good morning!
Grabe. Ano, kumusta ang tulog mo?
Okay lang po.
Okay lang.
Ay, sinelas mo. Saan ka natulog? Dito? Ha?
Saan ka natulog? Pero mo na.
Ate Tintin, kamusta na?
Pero mo na. Kumusta ang buhay? Okay ba ang tulog mo ngayon?
Teka lang, may, may sinasabi.
Tintin! Kumusta ang tulog mo?
Okay lang po.
Okay lang. Okay ka lang.
On.
Gusto mo na bang kumain?
Opo.
Gutom ka na?
On.
Malakas kumain si Ate Tintin eh.
Oh, malakas yung kumain ah.
Kagabi naka ano to eh, naka dalawang plato ka kagabi ano. Oh, yan. Ayun, may pagkain siya, no?
So ito, isang plato.
Kakain ka.
Bitawan mo na yan. Akin na. Akin na yan. Akin na yan. Ano ba ito? Ah, pera, barya. Ilagay mo muna dito.
Oo. Wala namang kukuha niyan.
Barya. Wala mo.
Ilagay mo muna dyan.
Oh, sige, sige. Ilagay mo muna dito. Ha?
Yan, tago mo dyan.
Yan.
O, kain ka muna.
Tago mo muna. Kain ka muna. Pampalakas yan.
Hmm, kamusta ang tulog mo kagabi, Ate Tintin?
Hmm.
Kamusta ang tulog?
Okay lang po.
Okay lang.
After nito, pag kumain ka, maligo ka ha? Okay lang sa'yo?
Aba.
Hmm, tapos magbihis ka, parang... Wait.
Pero may talsik ng konti ah. Konti lang.
Hmm.
Sige, kain ka. Kain ka lang. Maubos mo yan lahat?
Hmm.
Kain ka. Ubusin mo ha. Taas. Tintin.
O, Ate Tintin, oh, patong mo dyan, oh.
Ah.
Okay, patong mo dyan.
Yan.
Ayan. Ito yung tubig mo. Oh, dito lang ha. Tubig mo para marami kang makain.
Tintin, may asawa ka ba? Ha? Asan ang asawa mo ngayon?
Wala kami, wala.
Wala, wala. Hiwalay na kayo.
Hindi kami, hindi.
Kayo pa rin. Asan siya ngayon? Ha?
Nandun po.
Sa?
Sa Amerika kamo.
Sa Amerika.
Sa Amerika.
Yung mga anak nyo, ilan?
Dalawa.
Dalawa, nasaan ngayon?
Wa si Ruben kamo.
Ha?
Wa si Ruben.
Ano mga pangalan ng anak mo?
Dini kamo, dini.
Tanda mo ba yung pangalan ng anak mo?
On.
Ano?
Dini.
Gine, lalaki.
On. On.
Yung isa pa?
Si Elizabeth.
Elizabeth. Ah, dalawang babae.
On.
Ah, dalawang babae ang anak niya, mga kababayan pala.
Asa na sila ngayon? Ate Tintin, asa na yung mga anak mo?
Nandun po.
Sa?
Nasa lalaki.
Nasa?
Nasa I B A.
Saan? Saan?
Nandun po sa babae.
Nasaan sa babae?
Hmm.
Sino babae? Sa nanay mo?
Babae, wala kami bahay.
Ah, wala.
Ah, sa kapitbahay.
On.
Iniwan mo sa kapitbahay yung mga anak mo.
Hmm.
Natatandaan mo kung ilang taon na yung mga anak mo?
Anong buwan? Anong, anong taon?
Ilang taon? Ilang taon na sila?
Six.
Six, yung isa. Yung, yung isa ilan?
On. Five.
Five.
Five and six.
Maliliit. Maliliit pa.
Maliliit pa.
Ay, iniwan mo na lang muna sa kapitbahay.
Hmm.
Yung asawa mo nasa Amerika?
On.
Mayaman palang asawa mo.
Hindi na kayo nagkakausap ng asawa mo. Ate Tintin, hindi na kayo nagkakausap ng asawa mo.
Hindi na.
Mm.
Kailan mo siya huling nakausap?
Nung iba na last year po.
Last year, nakausap mo siya.
On. On.
Last year. Tagal na.
Mm.
Saan ka noon nung last year ka? Anong last year?
Amin ng thirty-one.
May ng thirty-one.
May ng thirty-one.
On.
Huli kayo nagkausap ng asawa mo.
On.
Tapos pumunta na siya ng Amerika.
On.
Ngayon, wala ka ng balita.
Mm. Yung nanay mo ngayon, nasaan? Nasaan yung nanay mo ngayon? Nasa?
Buhay pang magulang mo, Ate Tintin? Buhay pa?
On. Hindi na po.
Buhay pa? Asan? Ay, wala na sila. Parehas yung nanay mo sa tatay mo? Wala na? May mga kapatid ka ba, Ate Tintin?
Nandun wala. On.
Nasaan sila ngayon?
Woman ka, nandun po, nandun.
Sa?
Nandun po sa Pilipinas.
Ah, sa, dyan sa Pilipinas.
Ay, busy tayo, mga Pilipinas. Mama, labo, nasa bahay po.
Ah, sa bahay.
An.
Natatandaan mo ba kung saan ka nakatira? Yung address, saan ka nakatira?
Sa Salay.
Salay?
An.
Saan yun?
Ay,
Oh, nag-ano talaga siya, nagsasalita siya mag-isa. Kumbaga pagka ay, pinint, oh.
Diya, purok, on, purok.
Purok.
<clears throat>
On.
Purok.
Salay po.
Purok Salay.
On.
Oh, Purok Salay pala yung address ni Ate Tintin.
Purok Salay.
Oo. <clears throat> So yun mga kababayan, no, nung na-rescue namin si Ate Tintin dun sa may R H U ng Barangay Don Pedro, ah, nak-, ah, sinam-, sinamahan kami ng mga, ah, tauhan ng R H U doon.
Sige.
At siya naman eh napalitan ng damit.
Hindi na wala. Hmm.
So nakumbinsi nating dalhin, oo, dito si Ate Tintin para dito muna mamalagi kaysa yung nandun lang siya sa may sulok na may mga kasamang mga basura at, ah, inaabot na ng ulan, init.
Dalhin dito.
Eh, yung, yung amoy niya ngayon medyo ano na, medyo oo, amoy, medyo may amoy na yung ano niya.
May
Kaya so yun mga kababayan, no, pagtapos nating pakainin si Ate Tintin, ah, paliliguin muna natin siya mamaya para mapalitan yung ano, yung damit niya na ibinigay kahapon nung taga, ah, taga barangay dun sa may R H U. At kasi si Ate Tintin eh medyo ano na, maamoy-amoy na, may amoy na talaga siya. Ayun, Ate Tintin, mamaya maliligo ka ha. Papaliguan ka ni Yaya ha.
On.
Oo, babae naman yung papaligo sa'yo kaya walang problema. May ano naman, may, may sariling C R naman yung shelter ha. Okay lang Ate Tintin ha?
On.
Nabusog ka? O kulang pa?
Hmm?
Kulang pa? Gusto mo pa?
On.
Ha? Maya-mayang konti pagkatapos mo na magmaligo ha. O inumin mo tong tubig. Inumin tubig.
So ayan mga kababayan, no? Uh, si Ate Tintin. Malakas siya kumain kagabi, nakadalawang pinggan siya ng, ng plato ng pagkain. So bago namin, syempre bago namin iwanan dito sa kanilang tinutulugan, chinecheck muna namin yan isa-isa uh, kung safe sila or nakatulog na. Syempre may ilaw tayo nilagay dito yan. Oh. Salamat tayo kay Boss J B. Naisipan na lagyan ng ilaw para mas maginawang uh, hindi sila matakot dahil sobrang dilim dito sa ano, sa loob ng kubo. So ayan, Titintin, pag ano, tapusin mo na yung pagkain mo, maliligo tayo ha. Ha, tatawagin natin si Yaya ha. Tapos papalitan natin yung damit ha. Tapos na po kumain si Ate Tintin. So ano, Ate Tintin, ready ka na, maliligo tayo ha. Tatawagin natin si Yaya ha.
Si man, masing ulo ko.
Ha? Hindi, hindi masakit. Masakit ba ulo mo? Liliguan ka para mawala yung sakit ng ulo kasi init yan eh. Ha? Para mapreskuhan ka, tapos pag gusto mo matulog, matulog ka na lang ulit. O, gusto mo kumain, tatawagin mo si Yaya. Yaya, pwedeng makahingi ng ano, pagkain, nagugutom ako, ha? Tatawagin na natin, ha? Kuya Jesse, tawagin natin si, ano, si Yaya.
Hey! Sige, tawagin ko lang.
Oh.
Tintin, tawagin ko lang si Aya para maligo na. Ready ka na? Okay, okay.
Mm.
Saglit lang ha.
Good morning, Tintin.
Oh, yeah, ito yung kinainan niya. Ito yung kinainan niya, oh. Oh, ito na, halika na.
Lika na, Tin. Ligo tayo.
Tintin, saglit lang to, mabilis lang, ha?
Ha?
Tapos para mapalitan na yung damit.
Ate Maricel, kasama mo si ano? Yaya, paliligo si Ate Tintin. Ang
Okay na.
Oo.
bait naman ni Ate Maricel,
Lika, ligo
Iwan mo na
mga kababayan,
tayo.
muna to dito.
no? Oh, kasama niya na si Yaya.
Dito tayo. Ligo tayo dito. Ha? Para magiging fresh ka, ano?
Yun.
Dito tayo, Tin. Dito tayo, Maseng. Dali. Dito, dito tayo. Dito, dito. Dito tayo, dito. Yan. Maligo tayo. Yes. Ligo tayo, ha? Hindi nga kami magkasya.
Oo, hindi kami magkasya.
<laughs> Okay ka lang, Tin? Masaya? Ay! Mapaligo na si Tintin! Yehey! Kamay mo para maano yung ulo niya. Uy, marunong na si Maseng paligo. Galing naman ni Maricel. Oo, Tin. Iano mo, Tin. Tulungan mo yung sarili mo, Tin, ha? Para fresh ka. Ha? Oh. Para maalis yung kwan niya. Lagkit niya. Okay ka lang, Tin? Ganyan mo, Maseng, dito. Ganyan. Ganyan mo. Ganyan mo. Ganyan. Ganyan. Hmm. Para maalis yung lagkit. Yan. Sige ka, Tintin, ha? Hmm.
Tapos yung damit niya, Maseng, i-ready mo na. Ayan. Yung pang-ibaba niya, Maseng. Ayan, tinulungan tayo ni Maricel. Galing na din si Maseng. Natutulungan na niya tayo. Okay. Mamaya, ha? Magchinelas ka. Basta balik na tayo sa kubo. Yes, fresh na fresh na. Diba? Anong pakiramdam mo? Ah, Tin, anong pakiramdam ng bagong ligo? Ha?
Maganda.
Ha?
Maganda.
Maganda. Oy. Fresh ka na na. Dito, aalagaan ka namin, ha? Magpakabait ka lang dito, aalagaan ka namin, papakainin, papaliguhan, ha? Ilang taon ka na hindi naliligo? Ilang taon na?
Isang taon.
Isang taon. So, doon ka lang nakatira sa kalsada. Ha? Hmm. Ngayon, nandito ka na kay Daddy Frankie. Ha? Ano? Oo, dito ka natitira, ha? Aalagaan ka namin, ha? Basta magpakabait ka lang, ha? Huwag ka lang pasaway. Gagaling ka dito. Ha? Yan. Uy, ang ganda-ganda na ni Tintin. Ganda-ganda na ni Tintin, oh. Mga kababayan, ganda-ganda na ni Tintin. Fresh na fresh. Oh. Okay ka lang, Tin? Okay lang? <laughs> Huh? Okay ka lang, Tin? Okay lang? Uy. Ah. Yan. Yan. Ganda na niya. Oh, di ba?
So yun mga kababayan, no? Ah, napaliguan na ni Yaya tsaka ni Ate Maricel si ano si Ate Tintin. So Ate Tintin, kamusta yung pakiramdam mo ngayon? Kamusta yung pakiramdam mo bagong ligo?
Okey lang po, okey lang po.
Okay lang po. Nawala na yung sakit mo ng sakit sa ulo mo.
On.
Nawala na.
On.
Ayun, maraming maraming salamat po kay ano, kay Yaya na pinaliguan si Ate Tintin, tsaka kasama siyempre si Ate Maricel. Ate Maricel, anong pakiramdam mo na liguan mo na si ano si Tintin?
Maganda rin po, maganda.
Ha? Maganda rin. Pa, naramdaman mo ba yung ginagawa ng Team Daddy Frankie sa'yo dati nung ah, napapaliguan ka dyan sa ano, sa banyo?
Opo.
Hmm. So kaya mo na siyang alagaan kung sakasakali. Ikaw mag-aalaga kay Ate Tintin. O kasi mga kababayan, puro kami lalaki dito, so ang kasama lang namin babae eh si ano si Yaya. So pag may na-rescue kami kagaya ni Ate Tintin, syempre kailangan babae din yung magpapaligo kasi hindi kami po pwede. So ano, tatanungin ko ulit si ano si Ate Maricel, kaya mo na bang alagaan si Ate Tintin?
Opo, gusto ko rin makatulong dahil naranasan ko rin na alagaan din ako ng Team Daddy Frankie.
Yun mga kababayan, no, napakagandang sagot ni Ate Maricel. Willing siyang tulungan si Ate Tintin sa mga kagaya niya na dati naranasan niyang manirahan sa kalsada, maging homeless. So Ate Maricel, maraming maraming salamat sa iyo. Siyempre kay Yaya rin, magpapasalamat tayo dahil uh, uh, araw-araw na ginagawa sa atin na pagtulong, pagluluto dito sa sa shelter para may makain yung Team Daddy Frankie. Siyempre kasama na rin sila Daddy Frankie, tsaka sila Aring Rochelle, si Boss J B. So eto mga kababayan, Ate Tintin, ano, okay ka na? Ha?
On.
So may papakiusap ng ano si Kuya J C sa'yo kung ano, kung
Ate Tintin, okay lang ba sa'yo na buksan ko tong mga gamit mo dito?
Hmm. Mm.
Ha? Ilagay lang natin dito tapos titingnan natin. Bubuksan natin kung anong meron.
Hindi na tamo.
Ha?
Andila.
Bakit?
Ano po yun?
Dito, ilagay lang natin dito tapos bubuksan natin. Okay lang sa'yo?
Mm.
Ha?
Hmm.
Okay lang? O, sige ha.
On.
yun, pwede daw.
Lalagay ko na ha. Yan, isa-isahin natin.
Mm.
Ay, may napkin.
Wala ha.
So ayan mga kababayan, no, titingnan ni Kuya J C. Titingnan din natin tayo mga viewers kung ano po yung mga laman ng bag ni Ate Tintin kasi hindi niya ito mabitawan mula nung makuha namin hanggang makarating kami rito.
Ilang taon mo na itong dala-dala, Ate Tintin?
Matagal.
Matagal na. Titignan kasi natin itong mga kababayan kasi baka may mga matutulis na bagay dito. Parang safe din yung team.
Kapakanan natin, siyempre.
Oo. Ayan, meron siya. Oh, kala ko I D. Sabon pala. Dahil mo sabon, Ate Tintin. Oh. Uy! Uy, ang dami ha.
Hoy! Ah, marami. Meron pa. Ano to, Ate Tintin? Ano yan?
Pira pong ipon.
Ha?
Hmm?
Pira pong ipon.
Ah, ipon.
Pira. Pira, pira niya.
Pera.
Wala naman eh.
Pira daw niya.
Ah, barya.
Sa ilalim.
O, kunin mo, ayusin mo.
Hmm.
Ayusin mo.
Sige na.
O, ilagay mo muna dito mamaya. Pagsama-samahin natin yung ano.
Dito, ilagay mo dito muna.
Pagsama-samahin natin yung pera mo.
Sama-samahan natin yan. Yung basura, no?
Ilagay mo dito muna.
Wala na, oh.
Yan. Diyan lang, diyan lang.
Ah, meron pa. Meron pa dito.
Ay, wala na po yan.
Diyan lang.
Ito, ano to?
Bas, barya po, barya.
Barya.
Opo.
Ilagay mo dito, pagsamahin mo na dito.
Hmm, pagsamahin mo lahat ng pera mo.
Ah.
Hindi, ilagay mo rito sa ano.
Hindi, hindi, hindi. Buksan mo yan, ilagay.
Buksan, open mo to.
Dito na po.
Open mo yan, lagay natin dito.
Hindi na po, dyan na po yung nalagyan ko.
Ha?
Dyan po yung nalagyan ko.
Ah, dyan ilagay mo.
Opo.
Sige, ipunin mo yan dyan, ha?
Hmm.
Lalaban natin.
Pag ano, lalaban natin tong ano mo ha.
Linisin natin ba?
Para malinis.
Labahan natin. Ito.
Hmm.
Ang pulbo mo. Pulbo mo yan?
Ito mo nalagay, talabahan natin.
Oh, nagtututbrush ka pa pala. Lalabahan natin yan. Sabon.
O, itong toothbrush oh. Malinis ba ito? O, sige, mamaya gagamitin na.
Oh.
Para mamaya ma... Ito, malinis pa ito.
Uy, may pera ka.
Uy!
Oh, meron pa.
May pera pala si ano eh.
Hmm.
O, itabi mo yung pera mo.
Ipunin mo.
Itabi mo yung pera mo.
Sabi mo yan.
Lagay mo dito sa plastic para hindi mabasa.
Iwanan mo na yung mga basura, Kuya D C.
Hmm.
Hindi, ano ko nga, i-plastic. Kaya naman plastic kaya.
Kaya pahingi ng plastic.
Diretso ano na, tapon na yung ibang marurumi kasi pwede namang palitan niya.
Hmm.
Marami tayong mga damit dito sa ano eh.
Hmm, barya.
Mm-hmm.
Sa shelter. To, palitan natin to. Iba na to.
Hmm.
Tapon na kaya yung mga yan, no?
Oo.
Yung mga iba.
Hmm. Wala na. Ay, ayusin natin yan. Ipunin natin dito. Ilagay natin dito. Tapos, labahan natin. No? Okay lang, Tin? Hmm, ano ito? Oh, may lipstick ka.
Hmm.
Hmm.
Stick.
Tapon natin yung mga basura, Ate Tintin, ah. Ito, ah. Ito mga to, oh.
Stick.
Ito baka may barya. Ay, hindi, lobo to.
Ito, magagamit niya to eh. Mga naka-plastic pa oh.
Hmm, lobo to.
Ito, magagamit mo yan.
Ito siguro tapon.
Ito, magagamit mo. Yan, tapon na yan. Luma na yan. Oh, tawas.
Naka-part na.
Yan saan mo ginagamit to? Tawas.
Hindi, ayusin muna natin yan. Ha? Oo nga, shampoo. Shampoo, may laman pa.
Ayun, Mike, mga meron.
Wala na po, malinis na po.
Ha?
Malinis na po ito.
Eh, titignan lang natin.
Wala na po yun, oh. Yan po yung lahat.
Hmm.
Hindi yung mga plastic, Ate Tintin, itapon na lang.
Mm, itapon niyo.
Ito, ito, ito. Hindi mo na kakailanganin yan.
Ay, hindi na po, kuya ko.
Labahan natin.
Gamit ko po ito.
Gamit mo yan.
Na po.
Dito.
Shampoo.
Tingnan natin uli.
Oo.
Palitan na lang natin yung mga shampoo mo.
Palitan na natin ng bag, na magandang bag.
Mm-hmm. Palitan natin.
Eh, hindi po.
Oo.
Sa akin po ito, sa akin.
Hindi, tingnan natin ito sa ilalim. Di pa natin nakikita. Baka mamaya may pumutok. Oh. Oh. Ate Tintin, baka mamaya may pumutok. Tingnan natin. Sige na.
Ayaw na. O, isa na, oh.
Sige na, sige na. Sige na.
O, dyan mo lang sa gilid. Dyan mo sa tabi.
Marumi, kasi lalabahan natin tong bag mo, Ate Tintin. Lalabahan natin. Ito, ito palalabahan yun eh.
Ha?
Lalabahan para, para malinis.
Ito, labahan natin, palabahan.
Ha? Oh, palalabahan natin kay Yaya.
Palalabahan.
Oh, kasi marumi na. Saka basa, oh. Basa. Kailangan labahan, tas isampay, tas ibabalik dyan, ha?
Hindi na po. Hindi na.
Mm, oh, na maganda.
Ilagay mo muna dun sa tabi yung ano, yung gamit mo.
O, ilagay mo na dito. Ayan na.
Doon lang sa tabi para makapagpahinga ka.
Mm-mm.
Ayan.
Oo, doon lang sa tabi. Ito, laba, labahan na ito eh. Pwede na itong palabang kay ano, kay, kay Yaya.
Kay Yaya, kay Yaya, no? Lalabahan ni Yaya, ha?
Palalaban na yan.
Ganun, lalabahan niya, ha?
Ano, lalaban na yan.
Labahan to.
Baka gusto mo may iba pang palabahan dun.
Hindi na po.
Okay na, okay na.
Okay na.
Kasi basa.
So, ayun. Yan mga kababayan, medyo hindi na natin ano, pini, medyo hindi na natin pinipilit si Chris Tintin kasi baka magwawala ito. Hindi natin mapigilan eh. So ayun, tama lang, tinanggal yung mga ibang baso. Sa sunod araw na naman, uh, gagawin natin para maayos tong bag niya, malabahan at mapatuyo.
Yun. So mga kababayan, sa mga nanonood sa atin dyan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo ng ating videos na ito sa kay Daddy Frankie Official at kay Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. Huwag niyo pong kakalimutan, lagi pong may premiere araw-araw, gabi-gabi, seven oh eight premiere natin. Abangan niyo palagi ang mga bagong videos ni Daddy Frankie. At sa mga sponsor, sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ma'am Purisa Joy Peñas, kay Ma'am Rose Gorgeous, at kay Manong Jo sa Team Rise Above, kay Tita Honey S, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa team natin na laging naandyan, maraming salamat sa inyo. Andiyan si Boss J B, si Aling Rochelle, si J C Official, si Sam Motovlog, si Bakas ni Tax, si Christian, at si K J twenty-seven, siyempre laging naandyan.
Ay.
At sa inyo pong host, nakasama si Kuya J C, ako si Kuya Rizky. Maraming maraming salamat po sa inyo at maraming salamat kay Yaya, kay Ate Maricel, at siyempre si Tintin.
Yun.
Tintin, paalam tayo sa ating mga viewers, ha.
On.
Bye-bye!
Bye-bye.
Maraming salamat po sa inyo. God bless po.